Bukod sa paghataw, balita namin, magaling din daw kayong kumanta. Kaya narito, isa sa mga inaabangan ng mga fans nyo, ang kilig version ng Harana. Mga kapuso, mga igan, narito ang CHICSER!
Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago, nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa paba. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan niyo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting larana para sa'yo.
Nagsimula ang kasikatan nyo nang i-upload nyo ang video na sumasayaw kayo ng Teach Me How to Dougie. Ano ba nasa isip nyo? Ba't, ba't nyo in-upload to sa YouTube? Uh, Oliver?
Ay, in-upload lang po namin sa YouTube yung Teach Me How to Dougie para po mapanood yung sayaw namin kasi katuwaan po namin makita yung mga sarili lang po namin. Ganun po.
Uh, pero kayo, matagal na kayo magkakabarkada.
Sa video. Opo.
Since high school.
High school. High school. High school.
Ah.
twenty ten.
Okay, teka muna, sample muna dyan ng ano. Teach Me How to Dougie. Oh, Yuli tsaka si...
Rans.
Oh, Rans, okay. Oh. Mich, express your love kay Jam ngayon. Kung talaga magkarelasyon kayo.
Love ko sa kanya.
Sige, kausapin mo siya.
Ah. Kasi hindi po kami ngayon sweet eh. More of parang magkabarkada lang kami.
Hmm, sige, di, kausapin mo siya bilang barkada.
Super thankful ako sa almost five years natin. Kasi sa'yo ko lang na-feel, sa'yo ko lang na-express yung sarili ko. Tapos ikaw yung pinaka nakakakilala sa akin buong buhay ko. Tapos, ah, thank you kasi lagi kang nandyan for me. Sa simpleng mga food trip natin, may kanya-kanya tayong pagkakaintindihan. Huwag ka umiyak! <laughs> Ayun. Super happy ako na nandyan ka and sana ikaw yung makikita ko in front of the altar in the future na maghihintay sa akin. Nak, sama ko na.
Ah.
Okay.
Pao, alam mo, sobrang blessed ako simula nang dumating ka sa buhay ko. Dahil um, hindi lang sa sa lahat ng aspects. So parang binago mo yon. So, ah,
Naiiyak siya. <laughs> Emotional po kasi siya eh.
kasi sana, yun nga, ako talaga yung makasama mo sa altar and
Ano ba yan? <laughs> Hindi ko alam na may ganitong session dito.
sasabihin ko sa lolo mo tsaka sa family mo, sa parents mo na ako na talaga yung magpapapray lahat ng kailangan mo sa buhay.
<laughs>
Yun. <laughs>